Na ho ba yung mga bubog kahapon dyan sa ano, sa kalye, dyan sa inyong area of responsibility, Major?
Sa ngayon, wala po tayo namomonitor, pero ganun pa man po, palagi po nakaangat yung ating kalasag at nakaumang po yung ating tabak laban po sa manliligalig at balak manligalig ng ating.
Sir,
Yan, sinasabi ko eh, di ba?
Yan ang gusto ko,
Ay,
sir,
Major.
sinasabi ko.
natatawa ako sa'yo.
Oh.
Alam mo, sabi ko nga sa inyo, di ba, Sir Ines?
Yan. Oo.
Lagi kong ini-interview to Sir Ines. Yan, laging linya yan. So, sir, kung yung laging nakahanda yung mga kalasag nyo, anyari kahapon?
Yes po, at yun nga po, naging sabi nga natin po, ang pakiusap po natin ay maging organisado, kalmado at payapa po yung ating magagawin ating pagpupulong. At kinalulungkot po natin, may mga grupo po rito na mas pinili po nila na manggulo, manakit at manira po ng mga kagamitan po ng gobyerno at ng mga pribadong individual po.
Tukoy na po ba kung sino itong mga grupong to? Anong miyembro sila ng anong grupo?
Sa ngayon, ma'am, ang nakukuha pa lang natin ay miyembro, ito po yung mga hip-hop gangster na na-influensyahan po ng isa pong rapper na personality, hindi ko na muna po babanggitin. Pero ito po yung mga nakasuot po ng mga bonnet na nakaitim. At yun po yung kinalulungkot natin dahil mas pinili po nila na gawin po yung mga alam po nila na paglabag po sa batas.
Ano ho ang profile nila? Sila ba ay madalas talagang, kumbaga kilala yung grupo sa mga ganitong estilo ng karahasan?
Sa ngayon po, nalaman po natin, ito po mga individual ito galing po sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. At nalaman po natin, katulad na nabanggit ko kanina, ay miyembro po sila ng mga iba't ibang mga hip-hop gangster dito po sa Metro Manila na naimpluwensyahan lamang po sila ng isa pong rapper na personality.
Wala ho ba kayong nakikita?